Na, maganda na ba ako?
Hmm.
Hindi ba ako nag-filter? Ay, ba, hindi ako nag-filter at baka pag ako'y nakita sa labas ng mga tao, sasabihin, ay, kainaman ah, gandang-ganda sa camera eh.
Ano ba mga for today's video? Sabi!
Sama-sama naman sa personal, ah, pero ako'y maganda.
Siyempre, hindi pwedeng hindi. Ay, ay, maganda, maganda.
Yo guys! Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, ang dami nag-engganyo sa akin na magsimula na raw ako mag-vlog. Total kung ano-ano na rin lang naman to pinopost ko sa sarili ko. Marami akong i-share sa inyo guys, mga makabuluhan at hindi. Uh, today we're going to Wilcon dahil bibili po tayo ng mga gamit sa kusina na ilalagay sa ating pinapagawang bahay. So guys, let's go! Samahan nyo kami. Bilis eh! Mm. Give it to Papa. Mm. Na, maganda na ba ako?
Hmm.
Hindi ba ako nag-filter? Ay ba, hindi ako nag-filter at baka pag ako'y nakita sa labas ng mga tao, sasabihin, ay kainaman ah, gandang-ganda sa camera eh.
Ano ba mga for today's video? Sabi!
Sama-sama naman sa personal, ah, pero ako'y maganda.
Siyempre, hindi pwedeng hindi. Ay, ay, maganda, maganda.
Okay guys, at ayan na nga kami. We're on our way para maghatid muna kay Faith sa aming eldest. Kiss na. Sa akin dito. Bye. Bye. Hoy, Cordapio.
Oh.
Ako'y siseryosohin ko na talaga mag-vlog ha.
Ay, okay. Sabi, ang for today's video.
Kadami-daming sumisikat din yan eh. Mas maganda pa ako, mas pogi ka pa.
Tayo.
Malay mo tayo sumikat.
Tayo.
Ang kunis mo.
<laughs>
Puta, ay niloloko mo eh.
Hindi. Ang sa akin lang ay bago.
Huwag ka na magpaliwanag.
Ayos lang yun.
Gusto ko lang mag-vlog. Eh, total, ako naman lagi nagpo-post. Eh di, tsaka ako naman mahilig mag-video. Mahilig ako mag-picture. Eh di, malay mo tayo kumita din eh.
Lagi. Magkano ang aking porsyento?
Porsyento agad.
Sabi siyempre. Mahal ang T F eh.
Eh, kailangan kong bumili ng ano, ng isa pang cellphone.
Tayo sa Divisoria, bibili fifty-three five.
Ang ina ito, napakakuripot. Dapat yung magandang quality, yung kita pati nana ng tigyawat na sobrang linaw. Mahirap kaya mag-edit, doon ko ilalagay yung aking mga video.
Bumili ka ng GoPro.
Anong GoPro?
GoPro.
Puta ina.
<laughs>
Eh, ari nga, di kami nga ho ipupunta ng Wilcon. Samahan nyo kami at kami maniningin, guys! Maniningin kami. Maniningin lang. <laughs> Hindi kami bibili. Maniningin kami ng mga pang built-in sa kusina, built-in induction, built-in oven, at saka built-in chimney hood, at saka, ano ba, yun lang. Para sa ating pinapagawang bahay. At guys, abangan nyo ha ang aking iba-vlog na ginagawang bahay ngayon in Batangas namin na for sale. Okay? So, dyan muna kayo. At hahalik lang. Okay guys, nakatulog na ako sa biyahe. Let's go!
Ayun na nga guys, umaakyat na si Kuya para kumuha ng stocks ng new items. Ayan na siya. At ito po ang napili namin for our built-in microwave oven. Ah, diba? Ang ganda. Ayan siya. And para naman sa ating um, lutuan, mas pinili namin ang ceramic kaysa sa induction. It's a bit more higher, pero carry bells na kasi para maganda, diba? Ito siya. Pwede yung malaki, pwede yung maliit. Para sulit ang pagluluto. Gayaon. Yun nga lang, wala silang chimney hood or hood island para sa ating kitchen kasi ang mga available lang sa kanila is yung pabol. Ayan. Ito kasi naka-drill siya sa wall. Ang hinahanap natin is yung ang hinahanap natin ay yung for center island, yung nasa gitna. Kasi ang ating ceramic na lutuan ay ilalagay natin sa gitna ng center island at nandoon dapat ang center hood. Gayon siya, gayon. Dahil ari kasi, tingnan nyo yan oh, mga nasa ano lang yan. Nasa dingding or wall. Diyos ko po kayo napapagor. Uupo muna din eh. Habang wala, habang nagkukuha pa sila. At ayan na nga guys, tinesting na siya. And ready for payment na. Babox na lang po.
Naantok ka na ba? May pili, pili pa ikaw ng ano? Ng ilaw. Wala na. Uwi na ikaw.
Ang tagal naman nila kumuha ng stocks, babe. Tatay na ako.
Tatay ka na?
Tatay.
Ako ba tatay?
Tain-tain na eh. Tain na ako.
Eh, hindi kumain ka muna. Eh, basurahan doon.
No, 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 no.
Andiyan ka lang pala. Bakit na natulog na? Oh! Ba, ayos bahay ka lang ah. Tulog eh. Oh! Eh tayo na, kakain. Yun, gising eh. Bibilin mo na yan. Ano?
Sige, iwan ko muna kayo at aasikasuhin muna namin ang payment, okay? At ngayon guys, pupunta kami sa sa site or sa lugar kung saan ginagawa yung bahay. Ipapasilip ko sa inyo ng konti bago ko i-end ang vlog na ito. Hindi pa kasi siya ganong katapos na nagagawa. Siguro mga ilang percent yun? Mga seventy percent naman na siya. So, ayan na! Let's go!
So, nandito na tayo. Ayan siya. As you can see from here hanggang doon ang magiging gate. Tapos meron tayo ditong balkonahe. Ito ang garage. Kasya ang dalawang S U V. This is the bedroom one, bedroom two, bedroom three, master's bedroom. This is the theater room. And then dito may urinal para sa mga bisita. Pasok tayo sa loob, ha. Super elevated to, pinataas natin. At sabi nga natin dapat ay mas mataas dito sa main road or sa kalsada. Ito palang bakante na to na maluwang, yan, sa harap nitong, ah, theater room na ito is ila-landscape and magiging lanay. Malaking lanay siya. Tapos ito ang ating main door, ginagawa na ang kisame. Ito ang garage. At papalagyan din natin ng magandang kisame ang garage. Ito ay another lanay naman, pero mas maliit dahil yung isa ang mas malaki. Ito yung sa sala. Maglalagay tayo ng sliding door dito sa dining area para kadugtong siya ng lanay. Yan ang kisame. With L E D lights na siya din na ilalagay. Tapos ito ang common bathroom. So ayun nga, dito yung bedroom one, bedroom two, tapos common toilet and bath, bedroom three, elevated, may hagdan para sa bedroom four. Yun ang extension niya. Ito ang walk-in closet. Tapos dito sa naka-divide na to, yung kasunod noon na ginagawa ngayon yung master's bedroom na naka-attach ang toilet and bath. Ayan. Pagbaba mo ulit dito, ayan. Dito ang kitchen. Yan ang kitchen. Dito naman ang center island. Then dito may pinto tayo para hindi makalat. Para sa ating pantry room, sa mga stocks and all. Dahil tayo ay ayaw natin ng makalat. Ito naman ang dirty kitchen. So along with the dirty kitchen, kailangan meron din tayong maid's room. So ayan, may, may kisame din siya and all. Ang maid's room ay malapit sa ating dirty kitchen at sa back, ah, sa ating dirty kitchen. At syempre, sabi ko, lagyan natin siya ng sariling toilet and bath para sa maid's room. At ito naman ang palabas para sa laundry area. <laughs> Kutinda ka puta, nadulas. So ito, sa laundry area, syempre, maano pa yan, madumi. Pero i-elevate yan kapantay nito. Mataas yan. Hindi pa kasi tapos. Yan ang likuran. Ayan. Magpapalagay tayo ng polycarbonate na bubong. So yun lang guys. Grabe, ang ingay, nakakapagod. See you on my next vlog. Sa ngayon, yun na muna. At marami pa tayong gagawin. Iba-vlog din natin kung paano natin i-install lahat. And may dapat lang kaming asikasuhin. Thank you so much and have a good day.